299 na engagement ring. Papayag kayo?
Hindi po. <laughs> No.
No? Bakit?
Ah, hindi lang po ako magsisettle sa ganun.
Oo, di ba?
Sa ano po, kasi sa future din po makikita yun. Kung paano mo bigyan yung babae nung yung price na ganun pong halaga.
Di ba? Miss, pwede magtanong? 299, 299 pesos.
Opo.
Payag ka?
Kung mahal mo naman, di naman siya ano eh, di naman kailangan mamahalin din yung ibibigay mo. I've been broken na din kasi, and then di ako nakaka-receive ng gifts, and pag nag-propose yung, kunwari, nag-propose yung boyfriend ko sa akin ng 299 na ano, eh di tatanggapin ko pa rin kasi hindi naman basihan yung ano, yung price ng singsing sa pagmamahalan niyo, di ba?
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.